So, hi guys! So guys, may afam na maglalakad dyan guys. Pag lumingon siya, akin siya! Akin ka, lumingon ka, dali! Ayaw lumingon. Hello, hello, hello! Welcome back to my channel and welcome back to another vlog. So for today's video guys, ay andito na nga kami, nakabalik na kami sa the Netherlands. Tapos, ayun, tapos na ang ating bakasyon sa Amerika. So tapos na ang ating bakasyon sa Amerika vlogs. So ayan ang ating pag-uusapan today ay ang mga ganap sa pagbabalik namin dito sa the Netherlands. So yun nga guys, as you can see, andito ako ngayon sa parang lake area siya guys, na parang may strip of beach, strip of sand. Dito sa malapit sa amin, mga 20 minutes cycling. So ayun nga guys, pagbalik namin sa Amerika, parang naengganyo ako na magbisikleta kasi after living here for 10 years, hindi talaga ako masyadong nagbabike. Tapos, ewan ko, hindi ko talaga hilig noon magbike. Tapos ngayon ko lang nakahiligan kasi nga medyo magandang exercise siya. Tapos, nung nagbike kami ni Palablab once, parang nakita ko ba, ay marami palang magagandang area dito malapit sa amin. Tapos, pag magandang weather, ayan, blue skies, tapos fresh ang hangin. Tapos, basta madaming mga view ba na parang I missed out on after being here. Living here for 10, 12, 13 years. Can't even remember how long na I've been living here in the Netherlands. So parang naengganyo ako magbisikleta ba guys. Tapos, si Palablab din, kahit medyo taglamig na, ay naging plantita ulit. I don't know why, kasi sinabi ko sa kanya last time yung mga tanim niya. Papakita ko sa inyo next time na parang nagda-dry na ba kasi, yun nga, doon kami sa Amerika almost whole summer.
Yeah, I'm going to tell them that you're planting.
Tapos busy-busy kami sa work.
Planting.
So ayan, napapabayaan niya yung mga tanim niya. Sabi ko, wag na lang bumili muna ng mga tanim. Pero ayaw niyang maniwala sa akin. Tapos dito naman guys, <laughs> ay pumunta kami sa thrift store.
Here, boxes are for the IKEA.
Parang wala lang. Parang we cycled past it.
Mahal.
Sabi ko, let's try to check out what they have.
The original is 399.
So ayan, mga lumang bisikleta, tapos mga lumang mga kagamitan, mga baso, etc.
Here are opleidings.
etc. Ayan, maganda lang tingnan ba yung mga thrift shop. Kasi maraming mga second.
There's not you.
Ayan, may nakita pa akong Louis Vuitton na cap na akala ko talaga tunay, yun pala.
Hmm?
Hindi. Kasi hindi siya tunay. <laughs> Ayan, tapos, ayun din. Bumili kami ng pagkain ni Coco kasi nung pagbalik namin, wala na siyang dog food. So, ayan, it's Coco's time din. So, dinala namin si Coco.
So hi guys! Welcome back to my channel. Ito nga guys, balik na nga tayo sa realidad, no? Tapos na ang bakasyon sa Amerika. So balik buhay Netherlands tayo guys, balik buhay Europa. So as you can see, dito sa Europe guys, few weeks na din kami dumating, no? Mga few weeks ago. Tapos, ito na nga ang weather sa Europe. It's always wet, especially dito sa Netherlands. Wet, cold. Tapos, ayan, balik trabaho na tayo. So, dito ako ngayon sa kotse ngayon kasi <laughs> kararating ko lang from work. Tapos, ayan, I'm gonna pick up Coco. So, yan, share ko lang na ito, tapos na ang bakasyon, kayod na naman, kayod, kalabaw na naman tayo para may pang-budget na naman tayo sa susunod na holiday. Tapos, ayun nga, ano na ba tayo ngayon? September 30. Oh. Tapos, may upcoming holidays <laughs> kami ulit. Dito sa Netherlands, sa pinagtatrabuhan ko. So, we will see kung saan tayo pupunta, no? Kasi si Palablab, wala pa kaming masyadong ano, yung plano ba. Kasi last time, nung nagplano kami sa October, papuntang Berlin, October, hindi siya natuloy. Tapos natuloy siya sa December. Tapos, ayun. So, pag nagpaplano kami no October, tingnan na lang natin kasi yung weather, tapos yung budget. So, yung may mga factors ba na mag-change ng ating mga plano-plano. So, basta balik na tayo dito sa Netherlands, kayod kalabaw ulit tayo.
So, dito naman guys ay pumunta tayo ng palengke dahil mamamalengke tayo dahil pagdating namin guys, walang stocks ang fridge kasi nga we have to empty the fridge out.
Come here.
Kasi nga magbabakasyon. So, ayan. Pagkatapos inulan na naman kami guys. Ayan. Ganyan talaga dito sa Netherlands. Ayan, Coco. Na-miss talaga namin si Coco. Ayan, yan ang aming baby. Tapos guys, pag weekend ulit, ayan, tinatry namin ni Palablab na mag-walking. Tapos mag-walking kami ni Coco. Tapos mag-cycling kami sa weekend. Tapos, ayan, sinasama namin ni Miss Coco para medyo parang buong family. Ah, buong family talaga. <laughs> Natuwa ako doon. Tapos sinasama ko talaga sa Palablab kasi guys, siya yung may mga alam kung saan yung mga pasikot-sikot. Kasi minsan ako natatakot ako magbike kasi parang nawawala ba ako minsan kahit may Google Maps.
Ito, oh. Sit, sit. Sit.
Tapos ayan, pupunta kami ng Scheveningen area sa may beach area.
Good girl.
Tapos doon nga sa may beach area guys, marami silang mga dunes sa may beach area. Tapos ayan naman,
No, sit.
Yung parang city jail nila na walang masyadong tao. Kasi I think the Netherlands is known to have low crime rate. I think. So, research nyo na lang din ha. Basta, yan yung narinig ko before. Tapos, wala talaga yung mga tao dyan, oh. Tingnan nyo. Kahit, di ba, sa pag-US, sa mga movies, may mga tao sa mga yard, sa mga backyard. So, ayan guys, napakaganda ng view. Talagang I've missed out on these things nung hindi ako mahilig magbike ba. Tapos, ayan, nakahiligan ko magbike kasi parang, yun nga, good exercise. Tapos hindi na tayo masabihan na lumalaki na daw ang tiyan namin ang ating mga subscriber. Pero okay lang yan. <laughs> Kasi sabi ko palablab, palablab, mag-exercise tayo kasi nga lumalaki na nga ang tiyan natin. Tapos, ayan, hindi kami masyadong nakaka-exercise pag weekdays. Kasi si Palablab umuwi mga 7 p.m. na minsan, 6:30, tapos pagod na din.
No.
So we just take a walk around the neighborhood with Coco. Tapos yun na nga guys, yung nakikita nyo sa right side, yan, yung mga dunes, parang little hills. Tapos meron din sa left side. Tapos yung sa likod ng ano dyan, sa likod ng dune sa left side, yan na yung sea, yung beach area.
Coco.
Tapos, ayan, kabalik na tayo sa atin. Diyan.
Hi guys, kakauwi ko lang galing work. Tapos, straight after work guys, I try to make it a habit na ilalabas ko si Coco para maglakad. And now she is doing her potty. Yan, nagpoopy siya guys. Ayun. Tapos, share ko lang guys na buti na lang naiwasan namin yung bagyo sa Florida nung nagbakasyon kami sa Amerika. Grabe pala talaga yung nangyari doon guys. Tapos nung nandoon kami, meron namang mga bagyo-bagyo, yun nga, may mga kidlat. If napanood nyo yung video, maulan, mahangin, kidlat. Grabe ang kidlat doon guys. Tapos, mga weeks lang siguro after kami lumipad pabalik dito sa Netherlands, ayun na yung bagyong Helene. Grabe yung pinsala guys. As in, billions of dollars daw kuno yung damages. Tapos now, I heard na meron namang bagong <laughs> bagyo na paparating as we speak. So, kawawa naman guys. So, tapos, sabi ko pa naman sa sarili ko, Ano, ito na naman tayo. Sabi ko kapalablab ako, ang sarap pala dito sa Florida, manirahan. Kasi madami kang nagagawa ba, tapos ang panahon nice. Tapos ang klima, hindi katulad ng sa Pilipinas ba. Tapos, ayun na pala, may dami palang hurricane doon, mga super typhoon. Tapos, mga few weeks ago, naghanap na ako ng trabaho doon. <laughs> Imagine lang ba guys, fantasizing na if ever na, palarin tayo, tapos pwede tayo makapaglipat ng ibang bansa. Sana all. So yun nga guys, grabe yung pinsala. Buti na lang hindi namin na-experience yun. Tapos, basta kawawa talaga yung mga taga-Florida. Ang laking pinsala. In a way, thankful kasi na naiwasan namin yung tawag dyan, yung bagyo ba. So, ayan guys, dito sa amin, fall na fall na, autumn na autumn na. So, fall pala pag American English, autumn pala pag UK English. Tapos yung mga trees, ang leaves ng mga puno ay nag-change na ng kulay. Turning to orange, yellow, brown, red. Tapos, mahuhulog na yan siya sa November, mahuhulog na yan lahat ng mga dahon.
So, thank you guys. Yan ang video natin today. At saka, thank you for all your support. Bye! See you in the next one.